Ito, share ko lang sa inyo ah. Mga kababayan, kwentuhan muna tayo <laughs> habang nagkakape tayo. Sarap ng kape. Alam niyo po ba yung nagagawa ng pagbablog? Ang laking tulong. Ang laking tulong talaga. Kasi pag sumisikat ka na, nakakakuha ka ng endorsement. Tapos syempre pag sikat ka, marami kang views. Kaya gagalingan niyo sa pag-create ng account nyo. Yung dapat pag nagsasalita pa lang kayo, lalo na sa Reels, dapat pag nagsasalita kayo, sa unang salita nyo pa lang o sa unang sentence nyo pa lang, nako-caught nyo na yung attention ng tao. Kasi pag hindi nyo na-caught yung attention ng tao, wala na, scroll down tayo o scroll up, <laughs> wala na. Kaya gagalingan nyo talaga, no? Kaya wag lang yung sometimes na kung ano-ano lang. Sometimes kahit ako kung ano-ano lang din pag wala akong maisip eh. Pero iba pa rin talaga yung makikilala tayo ng tao dahil sa authentic natin, di ba yung pagiging authentic natin. Katulad ko, nakilala ako dahil sa pagiging totoo ko, sa pagiging prangka ko. Doon ako nakilala. Di ba? Kaya maganda din talaga yung meron kayong ano eh, yung tatak nyo, di ba? Yun yun. Gusto, alam niyo ba, yung FB, ang laki talaga naitulong sa akin niya. Sobra. Sobra talaga. Talagang salamat kay Facebook. Salamat kay Facebook nakilala si Michelle. <laughs> Salamat kay Facebook, kumikita ako sa Facebook. Tapos salamat kay Facebook kasi nakikilala ako, nakakakuha ako ng endorsement. 'Di ba? Salamat talaga, no. Biro mo nga naman. Sino mag-aakala yung isang hamak na Michelle Milante ay makikilala? <laughs> 'Di ba? Sino mag-aakala? 'Di ba? Kaya praise the Lord. Salamat talaga. Kaya ang masasabi ko lang, be thankful kung ano meron tayo. Kumbaga, sabi nga ni Ogie Diaz, every day is a blessings, 'di ba? Kung ano man ang meron tayo, huwag na tayo mag-complain, instead magpasalamat tayo. 'Di ba, kabayan? Kasi meron mga iba hindi marunong makontento eh, kahit nasa kanya na lahat, 'di ba? Hindi pa rin sila marunong makontento, no? Bakit kaya? At saka yung mga umaapi sa inyo, alam nyo, hayaan nyo lang yan. Tandaan nyo isang araw, di ba? Luluhod ang mga tala, ikaw naman ang sisikat. Yun yun! <laughs> Sharon Cuneta, no? <laughs> Pero totoo yun. Talaga pag sinasabi ko sa sarili ko, bukas talaga luluhod ang mga tala, si Michelle naman ang sisikat. <laughs> Tatawa ko, pinapatawa ko lang kayo ha, pinapatawa ko lang kayo. Wala lang, kwento-kwentuhan muna tayo. And kasama ko nga pala aking doggy, si Chloe. Ayan si Chloe ko. Tapos ayun si King. Kita ba? Ayun. Ayun si King. Ano? Gusto mo pa? Sabi ng aso ko, sabi ni Colvin, "Mama, I want sandwich." You know? You want sandwich, Bill? Oh. May tuna spread to. Ang sarap. Pero hatian ko sila ni ano? Hatian ko sila ni Tawag dito. Wait lang. Hati ako sila ni ano, ni King kasi favorite ni King. Paboritong paborito nila yung tasty. Oh, King, halika kami here. Ah. You want this? Come on, Chloe. Tingnan mo, ha? Bilis. Ay. Ay ni Chloe. Oh, bilis, oh. Bilis. Yeah. Yun. Paboritong paborito. Paboritong paborito nila to. Ah. Yun. Ang kain nila. Sarap. Tuna spread. Ng Lady's Choice. Ayun. Hindi to sponsor ah. Shinare ko lang sa inyo kasi masarap siya. Tagal ko din nakatikim ng mga Lady's Choice na ano eh, Pilipino nga brand. 'Di ba? Yun nga no. Basta kung sino man ang umaapi sa inyo, let it go. Let it go. <laughs> Pero totoo yan, <laughs> pinapatawa ko lang kayo kabayan na. Kasi tandaan nyo yung mga yan, kung ikaw ngayon ay nasa ilalim, bukas makalawa, ikaw naman ang pumapaibabaw. Tandaan nyo, bilog ang mundo. Hindi habang buhay nasa ilalim tayo. Yung mga yan, meron makukuha ano yan. Bahala na sa kanilang Panginoon. Makakakuha ng ano yan, ng sarili nilang karma. Sila mismo din ang gagawa. Kaya, hayaan nyo sila, di ba? Yun na lang lagi ko sinasabi, di ba? Tsaka yung pagiging matapang natin, ilagay din natin sa lugar. Pipiliin niyo yung battle niyo kung worth it ba silang patulan o hindi. Di ba? <laughs> Alam mo, na-realize ko no, habang tumatanda tayo, nag-iiba yung perspective natin sa buhay. Parang gusto mo na lang magkaroon ng peace of mind, tahimik na buhay, di ba? Yun ang napapansin ko. At saka, alam mo yung the more na tumatanda ko, <laughs> iniisip ko kung sino mag-aalaga sa akin sa pagtanda ko. <laughs> Sabi ko, Michelle, kailangan mo na maraming pera. Maraming pera para maraming mag-aalaga sa'yo. Ganun ang iniisip ko. Kaya kailangan sa abroad, mag-ipon-ipon tayo, ha? Lalo naman sa mga kapwa Pilipino ko na nasa iba't ibang bansa dyan. Talagang ano lang tayo, <tsk> mag-ipon tayo, wag natin ibigay lahat kasi kawawa naman tayo. Uy, alam niyo ba ginagawa ko? Ang ginagawa ko ha, di ba lagi ako nagpapadala? Siyempre, di naman ako ATM na bigay ng bigay, maraming pera. Alam niyo ba ginagawa ko? Nagtayo ako ng grocery store. Una, maliit lang yun ha, maliit lang yun. Maliit lang hanggang sa lumaki, hanggang sa lumaki na. Hindi naman gano'ng kalaki yan, yung tama lang. Tapos, sumunod, gumawa ko ng ano, kumuha ko ng frozen food. May nakuha akong supplier ng frozen food eh. Ganun ang ginawa ko. Tapos ayun, nagpapadeliver ako sa kanya. Yung 15,000 or 10,000 pesos, marami ng ano, marami ka nang na makukuha produkto sa frozen food. Tapos sooner later, nakakuha ko ng ano, ng bigasan.
Yun, nagpapadeliver ako ng 25 na sako o 30. Tapos, ano lang yan, ng mga 25 o 25,000, marami na, nasa 30,000, ano na. Ay, I mean na 25 sako, marami na, nasa 30, nasa 30K na yun, o 20, almost 30K, ganun, no. Kaya dapat din talaga, yung magmamanage, pipiliin mo rin yung hindi ka lolokohin. Kasi, pero hindi mawawala talaga, no? Laging may kupit. Diba? Yung mga nagbabantay, ay shit! Laging may kupit, diba? Yung mga nagbabantay, ganun talaga. Basta paswelduhan mo na lang din. Kasi maganda yung nakikita mo, kahit nasa abroad ka, nakikita mo, may nakikita ka na pupundar mo. Yun yun. Diba? Tsaka alam niyo ba yung pinaka the best thing to do na nagawa ko dito sa Canada? Nung kami mag-asawa na nandito, nakapagpundar kami ng bahay lupa sa Pilipinas. Yung inuupahan namin, nabili namin, diba? Tapos unti, ano yun eh, actually hindi ko nabayaran ng cash yun kasi wala naman akong pambayad na cash eh. Pumayag siya na hulugan, 3 gives. Nabayaran ko yun, maliit lang yun, pero ang hirap kitain nung pera na ibinayad doon. Tapos ayun, pinarenovate namin, ginawa namin hanggang third floor. Meron na kaming ano, no, mansion na bahay kubo. <laughs> Bahay kubo lang yun. Ang ginawa namin, sa ilalim yung tindahan namin. Tapos yung sa taas, alam mo na, doon kami nakatira. Ganun ang ginawa namin. Practical ba? Habang nandiyan tayo, habang kaya pa natin mag-invest tayo sa Pilipinas. Invest tayo, tayo tayo ng negosyo natin. Pero pipiliin nyo rin yung ano, yung taong magmamanage sa inyo. Ito parang ba tinuturuan natin yung kamag-anak natin na mamingwit ng isda. Hindi tayo bigay ng bigay ng isda sa kanila. Diba? Ganun. Ganun. Kaya, katulad nito, nag-iisip ako. Sabi ko, ano pa kaya ininegosyo ko? Nag-iisip ako gano'n. Parang gusto ko magtinda ng ano, nung siopaw, yun. Tapos, alam kasi may nakukuhaan ako mga supplier actually. Nakikita, nare-research ko lang yun, tapos kinokontak ko. Tapos pinaka-cash on delivery ko lang. Tapos ang iniisip ko, kasi yung isang araw nag-embutido ko. Alam niyo ba, tapos sabi ko, mag-embutido kaya ako paggawa ko sa nanay ko, tapos ibenta nila, di ba? Yun ang naisip ko kasi parang habang gumagawa ko ng embutido, kasi nagta-trials ako kung masarap ba o hindi. Tapos ayun nga no, ay, ang sarap ng gawa ko. Sabi ko kaya sa nanay ko magtinda para meron siyang extra income, no? Ako yung magbibigay ng puhunan, tapos sila na magtitinda, di ba? Hanggang sa lumago na lumago. Ganun ang ginagawa ko. Di ba? Kaya salamat pa rin, ano. Alam mo, wala na pala akong tatay. Siguro kung nandito ang tatay ko, kung nakikita niya ako, siguro proud na proud sa akin ang tatay ko. Kaya nanay na lang ang meron ako. Kaya kung ano meron ako, binibigay ko talaga sa nanay ko. Kasi nag-iisa na lang siya eh. Alam mo yung pag may problema ako, sa kanya ako umiiyak. Alam mo yung lahat, sinasabi ko sa kanya. Sinasabi ko talaga sa kanya. Pahaba na yung pagkukwentuhan natin. Oh, sana meron kayong natutunan, ha. <laughs> Wait lang. Pakita ko si ano. Ito si Chloe ko. Uwe! Yan ang Chloe ko. Si Colby. <laughs> Putang ina. Wala yung aso ko. Ay lang, di ba? So, ayun, papaalam na kami ha. Papaalam na ni Chloe ko. Oh, yun. <laughs> O sige kabayan ha, papaalam na tayo and ingat po sila. Again ha, lagi magdarasal. Kung nahihirapan ka man sa buhay mo ngayon, laban lang, pray. Kung sa tingin mo pagod na pagod ka na, ano ka muna, pahinga ka muna, tapos kung kaya mo na, laban muli, ha? Huwag kayong susuko para sa pangarap natin kasi pag sumuko kayo, paano na yung pangarap natin? Paano tayo magkakaroon ng magandang buhay? So yun lang kabayan, ingat po sila.